Good morning po, Brother Melvin. Happy Vesper po sa lahat po ng ating pong uh, mga kapatid na patuloy na nagigising tuwing umaga. <laughs> Ayan, purihin ng Panginoon. Sapagkat lahat tayo ay mayroong uh, pagpapalang tinatanggap galing sa ating tagapagligtas. So tayo po ay mag-aaral ngayon sa ating pong devotional. Saglit lamang po ito, tapat sa maliit na mga bagay. Ngayong August twenty-three, tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos na siyang aming tagapagligtas, kami lubos na nagpapasalamat at uh, kami nabubuhay para po sa inyo at wala nang iba. Tulungan niyo po kami, Panginoon, kami makasalanan. Tulungan niyo po kami patuloy na maging tapat, patuloy na manalangin, patuloy na manalig sa inyo kahit na ang buhay ay uh, halos wala ng kapag-apag-asa. Salamat, Panginoon, sa pag-ibig niyo po sa amin. Salamat, Panginoon, sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sangayon po dito sa ating key text, uh, First Chronica four twenty-three, ang mga ito'y mga magpapalayok at mga taga Nitaim at Gidara. Dooy naninirahan sila nakasama ng hari para sa kanyang gawain. So ito po may kinalaman sa mga maliliit na mga bagay. So yung po mga taga Nitaim at Gidera, ano daw po yung kanilang mga gawain, mga magpapalayok. So maliit na bagay lamang ito, pero ito ay uh, gawain na kung saan ay masusubukan yung katapatan. So bakit kaya ito yung ginamit ng ating devotional na talata na pinaka-key text, mga kapatid? So ating pong pag-aralan ngayon pong umaga na ito. Sangayon po dito sa mga makalangit na, ta- na, na dako, idinisenyo ng Panginoon na masanay at mapaunlad ang kaisipan ng kabataang Kristiyano upang ang kabataang kawal ay magkaroon ng pinakamatataas na pagsisikap. So dito po mga kapatid ko, mula pa pagkabata, mula pa kabataan, ang mga batang Kristiyano ay hinahasa na ng Panginoong Diyos. Sinasanay na ng ating Panginoong Diyos. Ako po'y malapit na sa ano, thirty-four years old. So malapit na sa boundary na para o malapit na yung final na pagiging kabataan. thirty-five years old do kasi yung kabataan, mga kapatid. So malapit na yung uh, final. Pero ganun pa man, ang sabi dito, napakaganda na ang Diyos ang nagsasanay sa bawat isa sa atin. Yan. Ang Diyos ang nagsasanay sa bawat isa sa atin. Ano po yung pinakamataas na pagsisikap? Ngunit magagawa lamang ito kung makikipagtulungan ka sa mga makalangit na katalinuhan. Yun. Na inilaan sa iyong sarili ang bawat pagkakataon at pribilehiyo para sa iyong pagsasanay at kultura. So dito po mga kapatid ko, ang Diyos ang nagsasanay sa bawat isa sa atin, sa mga kabataan, upang uh, mapaunlad ang kakayahan Maging tapat sa mga maliliit na bagay, maging mga maging tapat sa gawain ng Panginoon. Pero magagawa lang daw po ito ng maayos kung tayo ay makikipagtulungan sa Panginoong Diyos, sa langit. Nais ng Panginoon na maging tapat ka sa maliit na bagay, na ginagawa mo ang pang-araw-araw na tungkulin, tila maliliit at hindi mahalaga na lubusan at sa abot ng iyong makakaya. Yun ang pinakapunto. Ano man ang iniatang sa atin na gawain, mula ba kung ikaw man ay magpapalayo. Ba, eh, maliit na gawain yun, pero kung tapat ka doon, mas bibigyan ka ng Panginoon na mas malaki pang gawain. So, ganoon naman yung prinsipyo eh. No, ibig sabihin, napo-promote. Kung ikaw ay naging tapat sa ganyang pagkakataon, bibigyan ka ng mas malaki, no? Na doon ay exercise mo yung pagiging katapatan, pagiging tapat sa Panginoong Diyos. Nasa panganib ka, sasandaling nasiyahan ka sa paggawang walang ingat ng gawaing ipinagkaloob sa iyong mga kamay. Alalahaning anumang karapat-dapat gawin ay dapat gawing mabuti. Bakit daw po tayo ay nasa panganib kung tayo ay gumagawa ng walang ingat? Ibig sabihin, kung tayo ay bara-bara gumawa, kung tayo ay basta na lang makagawa, o ginagawa natin ito para sa accomplishment o para sa requirements na lang, ito'y nagiging walang kabuluhan. So kinakailangan kung tayo ay gagawa, gawin natin ng buong puso. Gawin natin na mayroong pagmamahal. Ang sabi nga dito, gawin ng mabuti. Gawin ng buong lakas mo. Kasi sabi doon sa, sa Ecclesiastes chapter nine, verse nine to ten, ano mang masumpungan ng iyong kamay, gawin mo ng mabuti sapagkat kapag ka namatay na ang tao, wala ka nang magagawa. Hindi mo na magagawa yung dapat mong gawin. Kaya habang buhay tayo, habang buhay tayo mga kapatid, gawin natin ang pinakamabuti. Gawin natin ang pinakamabuti. Lapit si Satanas upang tuksuhin siya na nais maging isang manggagawa para sa Diyos. Iminumungkahi sa kanyang hindi gaanong mahalaga kung ang gawain ay binabaliwala, sapagkat walang makakaalam na ginawa itong may uh, ano ba yan? Kapaya, kapabayaan. So sabi po dito, sino po yung nanunukso sa mga tao para yung gawain ay maging mapabayaan? Si Satanas. So lagi nariyan ano. So lagi nariyan ang kaaway. Sabi nga ng aklat ng Pedro, siya'y isang uh, leon na umuungal na talagang naghahanap ng ma- maninila, naghahanap ng masisila, no, naghahanap ng maluluray-luray.
Para yung gawain na iniatang sa atin ng Panginoong Diyos, mapabayaan natin. O yan ang nangyayari. Pero sabi dito mga kapatid, kung tayo ay kamanggagawa ng ating Panginoong Diyos, ay hindi tayo pababayaan ng ating uh, tagapagligtas. No? Kung tayo ay manggagawa ng Panginoon, magiging tapat tayo. Hindi tayo papatalo kay Satanas. Huwag hayaan na sino man sa inyo na madaya ng ganitong mungkahi, sapagkat malalaman mo sa iyong sarili na hindi mo ginawa ang iyong tungkulin at mawawalan ka ng paggalang at tiwala sa iyong sarili. So sabi po dito, huwag tayong padaya. No, huwag tayong padaya. Kundi gawin natin ang lahat ng ating makakaya. At humingi tayo ng tulong sa Panginoon at sabihin natin, Panginoon, hanggang dito lang yung kaya ko eh. Wala na akong ibang magagawa pa. Hanggang dito lang yung kakayahan ko. Patawad, Panginoon. Pero hindi ko bibitawan yung gawain na ito. Tulungan niyo po ako. So ang pinakamaganda, no, pinaka the best na ito na dapat nating sabihin sa ating sarili. Kung minsan tayo ay sumusuko sa mga gawain sa buhay, sumusuko tayo dahil uh, ala na, di ba? Parang wala nang kapag-apag-asa. Yun ang pinaka the best, mga kapatid, no? Na panalangin sa Panginoon. Panginoon, ala na eh. Hanggang dito na lang siguro ako. Pero tulungan niyo po ako, Panginoon, para ako'y makasurvive. Kahit itong maliit na bagay na ito na lang, hibla na lang, kahibla na lang ng buhok, hindi ako bibitaw. Tuloy-tuloy pa rin ako sa paggawa, Panginoon. Tulungan niyo po ako. Ako ay hopeless. Ang pinakamagandang panalangin. Malalaman mong hindi mo ginagawa ang iyong pinakamabuti para sa Diyos at mapagtatanta mong nababatid ng Diyos ang lahat ng iyong pagpapabaya. Totoo naman yun eh. Alam ng Panginoong Diyos ang pagpapabaya natin sa ibinigay sa ating gawain. Alam ng Panginoong Diyos na minsan nanghihina tayo. Kaya ang kinakailangan doon, ang nararapat doon ay lumapit at humingi ng lakas sa ating Panginoong Diyos para gawin natin itong mabuti. Kasi nga, unang-una, kulang tayo sa kakayahan. Nariyan pa si Satanas, binabakbakan tayo. Inihila tayo pababa. Nawawala yung momentum natin sa paglilingkod sa Panginoong Diyos. Di ba? Ano pa ang magagawa natin? Kailangan natin na lumapit at kumapit sa ating Panginoong Diyos, humingi ng lakas sa ating tagapagligtas. Huwag, huwag maging tamad. Yan talaga yan. Sapagkat ang kinagaulian ay yayabong sa iyo at mahayag. Hindi lamang sa iyong panlabas na pakikipag-ugnayan, kundi sa iyong espiritual na buhay. So, hindi, pagkatamad ka kasi physically, tamad ka rin spiritually. Kaya kinakailangan na tayo ay gumalaw-galaw. Kaya nga dinisenyo ng Panginoon yung exercise eh, di ba? Yung kasing exercise, kapag ikay na-exercise mga kapatid, ay talagang uh, iisipin mo maging active, maging active. Pero kapag ka ikaw ay tanghali ka nang nagising, no? May araw na nagising ka, parang buong maghapon, tamad na tamad ka. Oh. At kapag ka tamad na tamad ka, paano ka pa makapagbasa ng Biblia? Kung tamad na tamad ka, paano ka pa makapanalangin? Ala na. Kahit magsimba, hindi mo magawa.
Oh. Kung tamad ka physically, magiging tamad ka rin spiritually. Kailangan isipagan natin sa kalakasan natin. Maging masipag at mabubuhay yung dugo natin na maintindihan yung mga salita ng ating Panginoong Diyos, di ba? O, sa paggawa ng gawain na may pagkukunwari, matatanggap mo ang pagsasanay na magpapaging hindi karapat-dapat sa iyo ng buo para sa mga tungkulin sa buhay na ito at kasiyahan sa darating. So kapag ka ginawa natin yung gawain na parang may pagkukunwari at hindi tayo tapat, tayo rin naman yung aani, di ba? Hindi rin tayo magiging masaya. Kapag ka tayo ay nandaya sa gawain, sa project, sa school, tayo rin yung hindi magiging masaya sa dulo. Bakit? Hindi mo ginawa yung tapat na gawain. Hindi mo ginawa yung part mo. Pero kung naghirap ka, talagang pinagsikapan mo, hindi ka nandaya, ginawa mo lahat ng magagawa mo, at ikaw ay bibigyan ng panibagong gawain, napakasaya. Napakasaya at napaka uh, talagang rewarding, mga kapatid, yung mararamdaman natin kapag meron tayong binigay ng Panginoon na bagong gawain sa atin, alam natin na deserve natin yon. Pero kung hindi natin ginawa, nagpakunwaring gawain lang tayo, no, hindi tayo naging tapat, mararamdaman mo parang hindi natin deserve yung ganitong mas mataas na gawain. No? Eh, nakakapanghinayang kapag ka ganun. Kaya pinaka the best, kung ano ang meron tayo, kung ano yung binigay sa atin na tungkulin, gawin lang natin ng buong makakaya. At ang Diyos naman ang tutulong sa atin. Sabi dito, sa panukala ng Diyos para sa bawat Kristiyano ay walang hindi mahalaga. Ayun ang totoo doon, ano? Maliit man o malaki ang ibinigay sa atin na gawain, lahat yun ay mahalaga, mga kapatid. Mahalaga yun sa gawain ng Panginoon. Hindi, hindi pala ito paliitan ng gawain, hindi pala ito pakuntian ng gawain, hindi rin ito paramihan ng gawain. Papagurin mo yung sarili mo, <laughs> hindi rin naman pala paramihan ng gawain, kundi ito ay patapatan sa Panginoong Diyos. Yung patapatan pala ito. Gaano ka naging tapat sa Panginoong Diyos sa mga gawaing ibinigay sa iyo. Di ba? May mga leksyong matututunan ang bawat isa sa pang-araw-araw na karanasan. Totoo yun. Maging matyaga at gawing may katapatan ng ibinigay na gawain sa iyo, gaano man ito kababa. Ayan. At gaano din naman ito kataas. Hmm. Mahirap din naman na mataas yung tungkulin mo, hindi ka rin naman na mag- naging tapat doon. Mabuti pa na natili ka na lang doon sa middle, di ba? O doon kung naging tapat ka pa. Ang sabi po dito, ano po yung ingredients ng pagiging tapat? Yung pagiging matyaga. <laughs> Ayan, pagiging matyaga. Kasi pwede tayong mag-quit eh, sa gawain ng Panginoon. Pwede tayong mag-quit sa ibinigay sa atin na, na gawain, di ba? Maliit man ito o malaki, pwede tayong mag-quit. Pero ang pinaka-the best dito, mga kapatid, yung pagtsatsaga.
Yan. Eh, ito'y bunga ng banal na espiritu, di ba? Yung pagtsatsaga, yung pagiging matsagain bilang isang mananampalataya, nagiging tapat tayo sa maliit na bagay. Mag, magsagawa ng iyong gawain nag, ng mahinahon. Ang magsagawa ng iyong gawain ng mahinahon, sabi dito, na umaasa sa Diyos para sa lakas. Huwag mabalisa para sa bukas. Ayan. So ito ang pinaka, ito yung pinaka humihila sa atin para hindi maging tapat sa mga gawain natin sa panahon natin ngayon. Yung nababalisa sa hinaharap. Ang sabi po dito, para hindi mabalisa, umasa sa Diyos para sa lakas. So minsan iniisip natin, ano kaya mangyayari kapag gaganito lang ako? Ano ang mangyayari sa amin? Magkakaroon ba ako ng ganito? Magkakaroon ba ako ng ganyan? So yung gawain, yung sa gawain na ibinigay sa atin ng Panginoon, parang nababawasan yung ating pagtatapat dahil sa balisa tayo para sa bukas. Gusto nating madaliin ang lahat ng bagay. Gusto nating uh, makamtan lahat ng bagay agad-agad. At gusto nating, dahil sa gusto nating makuha agad-agad yun, na isasakripisyo natin yung gawain na ibinigay sa atin ng Panginoon at doon hindi tayo nagiging tapat. So kinakailangan huwag mabalisa para sa bukas. Umasa sa Panginoong Diyos, manampalataya sa Panginoon. Ngayon ay gamitin mo ang iyong panahon sa pinakamabuting paggawa. Ayan. Maraming iniatang sa atin ng Panginoong Diyos, no? Yung mga ministry na ating nasimulan, ipagpatuloy natin. May mas malaki pang ministry ang Panginoong Diyos para sa bawat isa sa atin. At sino rin naman ang makikinabang para pag nagawa natin itong may katapatan, tayo rin, magiging masaya tayo, magiging, uh, magiging maganda yung pakiramdam natin, magiging magaan yung ating pong pakiramdam at makikita natin na patuloy tayong napapalapit sa Panginoong Diyos na nagbigay buhay sa atin. Pag liwanagin mo ang iyong ilaw para kay Kristo ngayon. Ayan. Maging sa paggawa ng maliliit na tungkulin. Paano tayo magiging liwanag para sa ating Panginoong Hesus sa mga tao? Sa mga maliliit na tungkulin, gawin natin ang pinakamabuti. Ang matapat na pagganap ng mga tungkulin sa araw na ito ay maghahanda sa iyong manghawak sa gawain sa kinabukasan na may bagong sigla. Ayan, na nagsasabi, anong sinasabi? Hanggang dito'y tinulungan tayo ng Panginoon. Sabi dito sa First Samuel verse, uh, chapter seven verse twelve. Laging tumayo bilang mga taong nagpapahalaga sa maliliit na bagay sa harapan ng Diyos. So, nung unang panahon pa, sa panahon pa ni Samuel, no? Ang maraming mga pagsubok sa panahon nila at napakahirap mabuhay sa panahon na yan dahil uso ang gera. Yung bayan ay ginegera ng mga tulisan, ng kapwa kaharian din.
No, ang sabi dito, sa tuwing sila'y mananagumpay, sa tuwing sila'y uh, makaka, magkakaroon ng relief, sa tuwing, sa tuwing mapapanagumpayan nila ang bawat gawain, lagi nilang sinasabi, hanggang dito'y tinulungan tayo ng Panginoon. So yan ang masasabi natin mga kapatid. Pahalaga natin yung maliliit na bagay na iniatang sa atin bawat araw. Maaring niligay tayo ng Panginoon sa ating barangay, sa lugar natin, para mangaral mga kapatid, para maging liwanag sa ibang mga tao. So ang pinaka the best, ibigay natin ang lahat ng the best natin sa gawain ng Panginoon. Yung konting smile, yung konting uh, mabait na pakikipag-usap, no? Hindi yung katulad na masungit ka sa kapitbahay mo, masungit ka sa kaibigan mo, masungit ka sa nakakakilala sa iyo, ay hindi ganun mga kapatid. Yung simpleng pakikitungo na mabuti lamang, eh maliit na bagay man yan, pero napakahalaga yan sa gawain ng Panginoong Diyos. Mahalaga yan sa gawain ng uh, dakilang Diyos na nagbigay sa atin ng buhay, di ba? Kung tayo ay naging tapat sa maliit na bagay, magiging tapat tayo sa pinaka malaking bagay, mga kapatid, no? O, ang mga ito'y mga magpapalayok at mga taga Nitaim at Gidera. Dooy naninirahan sila nakasama ng hari para sa kanyang gawain. Biruin mo mga kapatid, no? Sila'y magpapalayok. Pero ano ang nangyari sa kanila? Sila'y naging nanirahan sila kasama ng hari para sa kanyang gawain. Ibig sabihin, naging tapat sila sa gawain magpapalayok. Sabi po dito sa Chronicles, sa unang Chronicles, ito yung pamilya ng uh, the family of Judah. Ang sabi dito, naging tapat sila sa gawain nila na magpapalayok. Ngayon, kasama na sila ng hari sa gawain. So, ganyan ang totoo. Ganyan ang uh, nangyayari. Kapag ka tayo ay uh, naging tapat sa maliit na bagay, ang pinaka-the best, magiging kasama natin ang Panginoong Diyos na hari doon sa langit, sa kanyang gawain. Di ba? Yung gawin lang natin yung pinakamabuti dito sa lupa na kaya natin. O, ang, ang Panginoon na magbibigay naman ng lakas sa atin, maging tapat tayo dito sa lupa. Para lang sa ganoon, pagdating natin sa langit, kasama natin ang Diyos na hari, nagagawa sa mas malaki pang mga gawain doon sa langit na bayan. Napakaganda uh, nitong talata na ito. So pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos. Congratulations sa bawat isa sa atin, sa mga pagtatapat natin sa gawain ng Panginoon. Maliit man ito tignan sa paningin ng iba, pero ito'y mahalaga sa ating pong Panginoong Diyos. Muli po, magandang umaga po sa inyo pong lahat at Happy Vesper po. So isama po natin sa panalangin ng bawat isa sa atin at ang uh, mga may pinagdadaanan sa mga oras na ito, ang mga may uh, problema sa kalusugan, patuloy nating isama sa panalangin. At gayon din po, isama natin sa panalangin ang mga papalapit nating pangangaral, mga Voice of Youth. At sa mga may mga prayer request pa po, ay inyo pong uh, i-type dyan ang inyo pong mga prayer request para mabasa po yan. At uh, isa ay ang mangunguna sa atin sa panalangin si Brother Melvin Villasano. Muli po, magandang magandang umaga po sa inyo pong lahat.
Amang banal, makapangyarihan sa lahat, patuloy ang aming pasalamat po sa umaga na ito na kami ay patuloy niyong sinamahan sa aming paggising na kayo ang aming nakapiling sa pamamagitan ng devotional na ito. Salamat sa pagpapaalala sa amin na ano pa mang maliliit na bagay ang aming gawain ay kami maging tapat. Gawin namin ang buong sikap, gawin namin ang pinakamabuti, sapagkat nariyan kayo para kami tulungan, para kami ay samahan, para kami ay mas magkaroon ng mas malaking gampanin sa buhay na mananampalataya, inyong lingkod, tagasunod, at inyong disipulo. Salamat po sa mga lesson sa bawat umaga na tunay nagbibigay sa amin ng pag-asa. Pag-asa sa madilim na mundong ito na aming nilalakaran. Maraming salamat sa inyong patnubay at gabay. Tunay na ramdam po namin ang inyong pagmamahal. Ngunit sa kabila ng inyong pag-ibig, heto kami makasalanan, humihingi po kami ng kapatawaran sa aming nagawang pagkukulang at pagkakasala. Sa aming pagpapatuloy ng panalangin, nais namin isama sa panalangin ng mga kapatiran na nakikinig ngayon. Samahan kami sa aming maghapon. Nawa, sa aming mga gawa dapat gawin ay isama namin kayo sa, sa aming mga pagdedesisyon. Tulungan kami at maisip namin na lumapit po sa inyo sa lahat ng mga sandali. Ilayo kami sa anumang kapahamakan at ang mga nagtatravel ay patuloy na ingatan at safe sa kanilang pupuntahan, at gayon din ng iba pang mga kapatiran na na aming pinapanalangin ay patuloy nawang dinggin ang aming mga panalangin. Dalangin din namin ang paparating na V O Y sa aming nasasakupan na patuloy itong maging pagpapala sa lahat ng mga aming makakasalamuha. Gayon din ang church planting sites sa bawat lugar sa aming nasasakupan. Kasama na rin namin sa panalangin si Nanay Juning, si Lolo Edith, si Sister Angel Prianesa, Nanay Fina, at si si, Pas, si Sister Ana Rosbel Hermino, si Franklin Punsalan, si Hannah Lopez, gayon din si Ate Emily Makalalag kasama yung kanyang mama, Yung anak niya, eh, si Jovan at si John Mark. Patuloy nawa nilang makita ang liwanag na iyong iniabot sa kanila. Sa karamdaman ng kanyang mama ay hipuin siya ng inyong mapagpagaling na kamay. At makita niya ang kagalingan na inyong binigay sa kanya. Patuloy nawa silang magtiwala at magtapat po sa inyo sapagkat kayo nariyan, hindi kami pinababayaan. Dalangin din namin ng iba pang mga gawain sa aming mga nasasakupan na patuloy kaming ingatan, samahan at maging mas masipag sa, sa inyo pong piling sa paggawa. Dalangin din namin ang lahat pa ng mga pamilya na nakikinig ngayon. Kasama na sina family na Reynard Wessel Garcia, sina Ruby, Annie, Nicolo, Andre Garcia at ang baby na paparating na sinapupunan ng kanyang mama. Patuloy na ang makita nilang inyong kabutihan at pagmamahal at patuloy silang manampalataya anuman ang pagsubok na dumating sa kanilang buhay. Gayon din ang family ni na Romnick, Olivia, Veronica at Rebecca Francisco. Kasama na sila Annie, Patrick, Nicole, Trixie. At naway patuloy nilang makilala ng lubusan ang ating Panginoong Tagapagligtas. At bilang isang mapagmahal na Diyos, maawain, mapagpatawad at manunubos. Amin din dalangin ang family ni Sister Melissa Gamboa. Gayon din ang mga, mga member ng family na malayo sa amin. Yung tatay ni Sister Joy Valencia, si Brother Rudy Masiklat, malayo sa kanyang mag-ina. Patuloy na ingatan sila sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Si Aisa Irelia, Sister Joy Valencia, Tintin, Brother Buboy at ang iba pa. Patuloy nawa silang ingatan sa kanilang pagtatrabaho sa malayo at patuloy na makita nila ang inyong pagkabutihan sa kanila sa araw-araw. Dalangin din po namin sina ang mga kalakasan, healing at recovery sa mga kapatiran na sumusunod. Sina Ate Lorna, kalakasan namin panalangin sa kanila. Kuya Bobby, kagalingan din kay Ate Grace Amano at kay Sister Amy Kilantang. Gayon din sa tuhod ni Nanay Fina at sa kalakasan pa rin kay Tatay Rudy Rico Hermoso. Kasama na rin si Baby Josiah, Brother Benjamin, Sister Lynn Peralta, Sister Buena, Sister Peachy, si Ma'am Love Joy Diwa, Brother Gregorio Santin, si Kuya Cherry Bourbon, Ma'am Sheila Casamurin, si Feli Domingo Gucheco, Sister Lor Lorna Cabiete, Sister Ana Manuel, Christopher Umali Guterres, Sister Erica, Erica Elisantos Rivera, Sister Tina Santos. Kasama na ang iba pang mga kapatiran na hindi namin nabanggit, patuloy na kaming hipuin ninyo mapagpagaling na kamay, hindi lamang pampisikal na karamdaman, kasama na rin ang aming espiritual na kalagayan. Muli, kami po ay nagpapasalamat sa inyo sa pagpapaalala sa amin sa mga maliliit na bagay na kami maging tapat, upang sa malalaking bagay kami rin ay maging tapat. Patawad po kung kami man ay nagkulang at nagkasala. Itong lahat ay aming inihiling sa pangalan ni Jesus namin tagapagligtas. Amen.
Amen.